Noong ikadalawampu ng Abril taong isang libo siyam na raan at labindalawa, opisyal na binuksan ang Fenway Park sa Boston, Massachusetts, bilang tahanan para sa Boston Red Sox, na naging isa sa pinakamatandang at pinakasikat na mga estadyo sa propesyonal na baseball. Sa parehong araw noong nineteen sixty-one, natapos ang nakapanghihinang Bay of Pigs invasion, na nagmarka ng isang mahalagang pangyayari sa Cold War. Nabigo ang tangkang suportado ng U S na patalsikin ang rehimen ni Fidel Castro sa Cuba, na nagdulot ng mas matinding tensyon sa pagitan ng U S at ng Soviet Union. Noong ikadalawampu ng Abril taong dalawang libo't sampu, sumabog ang Deepwater Horizon oil rig sa Gulf ng Mexico, na nagdulot ng isa sa pinakamapaminsalang environmental disasters sa kasaysayan. Ang pagsabog ay nakapatay ng labing isang manggagawa at nagresulta sa malawakang pagtagas ng langis na inabot ng mga buwan upang mapigilan, na nagdulot ng malawakang pinsala sa mga pooktirahan ng mga buhay na dagat at mga hayop na magubat.